Nandito tayo ngayon sa isang tent city na itinayo ng DSWD at ng Department of Housing. Dito sa tent city sa San Remigio, Cebu, dito ngayon namamalagi pansamantala yung mga nasira totally ang kanilang mga bahay nung huling lindol. Dito sa tent city na to, mayroon tayong 250 plus na pamilya, of which 200 ang nakatira sa ganitong klaseng tent natin, yung family tents natin. And at the same time, meron naman 50 families na nakatira dun sa tinayo ng DHSUD na modular housing. Ito ay joint effort ng DSWD at ng DHSUD para mabigyan ng dignidad ang ating mga victims ng huling lindol. Sa tent city na to, ang DSWD ang in charge sa camp management. Sinisigurado natin na may child-friendly spaces, sinisigurado natin na may women-friendly spaces, may mobile kitchen tayo, and at the same time, yung Department of Health naman, nagtayo rin ng kanilang mobile clinic. Dito, hindi man natin mapapalitan yung comfort ng kanilang mga tahanan, pero ma-assure natin sila na safe sila dito, komportable sila, may makakain, may matutulugan, may masisilungan. Ang assurance ng DSWD at ng buong pamahalaang nasyonal, hindi kami titigil hanggang sa maibalik natin sa normalcy ang buhay ng ating mga naging biktima ng huling lindol. Hindi lang dito sa San Remigio, kundi sa iba't ibang lugar na nagtayo tayo ng tent cities katulad ng Bogo at ng iba pang mga lugar dito sa Northern Cebu.